Ang tunay na sundalo, habang nasusugatan lalong tumatapang, habang nasusukol, lalo yang lumalaban. Ngunit para kanino? Sino nga ba ang tunay na dapat nilang pinag-aalayan ng buhay? Ang mga tao bang uhaw sa pagbabago ng sistema ng pamunuan? O ang mga pinuno na siya nakikinabang sa iyong pinaglalaban ngunit kinain na ng sistemang walang pagbabago? Sino ka nga ba bilang kawal na sumumpang tagapagtanggol? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng sundalong nakipaglaban para sa kalayaan ng bayan at maraming beses na dinaya ang kamatayan, ngunit aanihin lang pala ng mga pinunong nagtatago sa maskara ng kanilang posisyon upang patuloy na mag-ani ng mga bungang hindi nararapat para sa kanila. Ang kwento ni Ariel Oliva Querubin, recipient ng Medal of Valor, co-founder ng Young Officer Union o UYOU. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ariel Oliva Querubin ay isinilang noong ika-28 ng Marso taong 1956 sa Dagupan, Pangasinan. Ang mga magulang niya ay kapwa taga-Kawayan sa Ilocos Sur, pero siya ay lumaki at nagkaisip sa La Union. At lumipat naman sa Maynila noong mga panahong nag-aaral na siya. Sa simula pa lang ay mulat na sa pakikibaka ang batang si Ariel Querubin at nasa ugat na talaga niya na ipaglaban ang prinsipyong kanyang pinaniniwalaan. Minsan na siyang nanguna sa pagkilos ng mga makakaliwa at aktibistang grupo ng mga estudyante na Samahang Demokratiko ng Kabataan at naging aktibo sa mga pagtuligsa sa bawat pagkilos ng gobyerno na sa palagay nila ay hindi makatarungan sa bawat masang Pilipino. Malaking dagok sana sa pamahalaan ang pagsibol ng isang Ariel Querubin kung natuluyan siyang yakapin ang makakaliwang ideolohiya dahil sila ang makikinabang sa tataglayin nitong galing at tapang sa hinaharap. Buti na lang, PMA pa rin ang napili niyang paglaanan ng panahon sa kabila ng kanyang pagiging aktibista. Dito niya sinimulang hubugin ang kanyang karera at naging bahagi siya ng PMA Class of 1979 at pumasok sa Philippine Marine Corps pagkatapos gumraduate. Gaya ng landasing tinatahak patungo sa pagiging isang alamat, sa Mindanao din kaagad siya napadestino at malaking bahagi ng kanyang serbisyo ay dito niya ginugol.
Bagamat napapapunta siya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, ito naman ay yung mga lugar na laganap ang matinding insurgency sa bansa dahil bilang miyembro ng Philippine Marines, sila palagi ang frontliner at ipinapadala sa mga bakbakan. Mabilis na gumawa ng pangalan ang batang lieutenant na si Ariel Querubin at hindi basta-basta mga kalaban lang ang bumabagsak sa kanyang mga kamay. Taong 1981, 2 taon pa lang pagkalabas niya sa PMA, napatay kaagad nila sa bakbakan si Jesse Rafael na provincial chairman ng mga rebeldeng NPA sa Abucay sa Bataan. Mission accomplished sila dito dahil sa mabilis na paghina ng kilusan sa nasabing lugar. Taong 1983 naman, napadestino sila sa timog na bahagi ng Palawan dahil nakarating na din sa lugar na ito ang mga MNLF na tumatawid sa dagat mula sa isla ng Sulu. Lumakas ang presensya ng mga kalaban dito, ngunit sa pagdating ng grupo ni Querubin at ng mga Marines, mabilis ding lumiit ang mundo na kanilang ginagalawan at sa kaparehong taon din na yon, 1983, sunod-sunod na bakbakan ang naganap habang patuloy na hinahunting ng mga Marines sa mga kalaban. Hindi nila ito tinantanan hanggang mapaalis ang mga rebeldeng Muslim sa Palawan na nagresulta naman ng pagkamatay ng apat na matataas na leader ng mga kalabang MNLF na siya namang dahilan ng pag-atras nila at pagbalik sa Mindanao. Muli, mission accomplished na naman dito sa Lieutenant Querubin na magiging captain na kaagad. Pagkatapos sa Palawan, hinabol pa nila ang mga ito sa Mindanao at dito na nga iniukit ni Ariel Querubin ang kanyang pangalan sa magiging listahan ng mga alamat sa kasaysayan ng Sandatahang Lakas. Sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi siya nagpaikot-ikot at namuhay sa pusod ng digmaan. Taong 1986, isang rescue mission naman ang isinagawa nila ng kidnapin ng mga Abu Sayyaf ang Swiss national na si Hans Kunzli. At sa pangunguna ni Ariel Querubin, ginalugad nila ang buong Sulu at hinanting ang mga bandidong terorista na may dalang bihag na banyaga at naging matagumpay din ito at nabawi nila ang Swiss national sa kamay ng mga kilabot na teroristang ito, bago pa man mapugutan ng ulo ang kanilang bihag. Ito rin yung taong nakiisa sila sa pakikibaka ng grupong RAM ni Gringo Honasan na bagamat wala sila sa Maynila noon, ay suportado naman nila ang kanilang mga kuya-kuyahan sa PMA. Pagkatapos ng EDSA Revolution, muli siyang napadestino sa Luzon dahil sa paglakas na naman ng presensya ng mga komunistang NPA dito. Nasa norte siya noong ika-28 ng Agosto taong 1987, panahon kung kailan sumiklab ang panibagong kudeta laban naman sa kakapalit pa lang na gobyerno ni Pangulong Cory Aquino. Ang grupong RAM pa rin ni Gringo Honasan ang nagpasimuno nito at bilang suporta sa kanilang kuya, si Ariel Querubin kasama si Red Kapunan at Juancho Saban ay tinangkang isama sa Manila ang mga kadete ng PMA at ang mga tao nila bilang suporta kina Honasan na nakikipagbakbakan doon.
Hindi nagtagumpay ang RAM sa tangkang pagpapabagsak sa gobyerno at sa pagkabigo nilang ito, isinilang ang Young Officers Union o YOU na naging malaking bahagi rin si Ariel Querubin sa pagkakatatag nito na pinangunahan naman ni noon ay Captain Danilo Lim. Isa itong grupo ng mga batang opisyal na karamihan ay lieutenant at captain na breakaway group ng grupong RAM ni Honasan dahil sa pagkadismaya ng mga ito sa pagkabigo ng 1987 coup, hindi dahil mahina ang puwersa nila, kundi kitang-kita nila na malapit at kaalyado ng RAM ang mga politikong nasa oposisyon. Na kung sakaling mapabagsak nga nila ang gobyerno, mga politikong may pansariling interes lang din ang papalit sa mga ito. Kaya parehas lang na walang mangyayari sa bayan natin. Samantalang ang nais mangyari ng mga batang opisyal na ito ay magkaroon ng totoong pagbabago sa bayan. At hindi mismo mga NPA ang talagang kalaban nila dahil may pagkakapareho sila sa mga ito sa ilang ideolohiya. At hindi rin naman gobyerno dahil parte naman sila ng sandatahang lakas. Kundi ang ugat ng kahirapan na patuloy na umiiral sa bayan at ang talamak na korupsyon, ang mga elitista at ang patuloy na panghihimasok ng bansang Amerika sa pamamalakad sa ating bansa. Taong 1988, muli siyang napadestino sa Palawan at dito isa pang commander ng MNLF na si Raquel Carrion ang napatay nila sa bahagi ng Brooke's Point at isa pang mataas na commander ng NPA na nakilala naman sa alias na Kaninong ang napatay naman nila sa bayan ng Aborlan sa Palawan pa rin. Gusto na ng grupo nila na mawala ng imperialismo sa bansa na siya namang dahilan ng kanyang grupong Young Officers Union na sumaling muli sa kudeta noong taong 1989 at sumuporta kina Gringo Honasan at sa RAM, at sa pagkakataong ito, ang grupong RAM, U at SFP o Soldiers of Filipino People na isa pa ring samahan ng mga junior officers ang naging kalaban ng gobyerno. Ito ang pinakamadugong kudeta sa kasaysayan na nagbuwis ng napakaraming buhay. Sugatan dito si Ariel Querubin at agaw buhay naman matapos tamaan ng bala at masabugan ng racket sa bakbakan sa Camp Aguinaldo. Muli silang nabigo dito dahil sa tulong ng Amerika, ngunit nagbantang sa susunod na makialam ang mga ito sa panloob na problema ng bansa ay makakatikim sila ng ikalawang Vietnam War sa kanilang kasaysayan. Nakulong si Querubin kasama ang iba pang mga rebelde, ngunit nabigyan ng amnestiya ng Pangulong Ramos dahil alam niyang hindi dapat ikinukulong ang isang decorated soldiers na kagaya ni Ariel Querubin. Muli siyang bumalik sa serbisyo at pinamunuan ng Philippine Marines sa Basilan. At nang kaparehong taon din na yun, pagkabalik na pagkabalik pa lang niya sa serbisyo, hinanting at nadali kaagad nila si Barahama Sali na top commander ng Abu Sayyaf at nailigtas mula sa mga ito si Father Cirilo Nacorda na kanilang kinidnap at binihag.
Pero kasabay ng tagumpay niyang ito, isang malagim na trahedya naman ang nangyari sa kanyang buhay. Namatay ang asawa ni Ariel Querubin dahil sa tindi ng stress na inabot matapos ma-scam ni noon ay si Janet Lim Napoles na kalaunan nga ay masasangkot sa pork barrel scam sa hinaharap. Scammer na siya noon pa lang at tinalo pa rin ang asawa ni Ariel Querubin. Ito ay sa kabila ng malalim na ugnayan ng kanilang pamilya dahil dugo at laman na ang nag-uugnay sa dalawang pamilyang ito dahil si Ariel Querubin at si Jaime Napoles na asawa ni Janet Lim Napoles ay kapwa Marine Captain at marami silang pinagsamahang laban. Pareho din silang sumali sa 1989 coup at kapwa din sila sugatan pagkatapos ng kudeta sa bakbakan sa Camp Aguinaldo. Ginawa pa rin niyang ninang sa Janet Lim Napoles sa isa sa kanyang mga anak, kaya't kumparang buo nila ang mag-asawang Napoles. Pero ang pera ay pera at ang scammer ay scammer kahit sino ka pa. Dahil sa laki ng tiwala ng asawa ni Querubin, nag-invest siya ng malaking halaga kay Janet Lim Napoles para sa isang shipyard sa Cebu. Ngunit nagsimula ng magtalbugan ng mga tsekeng ibinibigay sa asawa ni Ariel Querubin at nagpatago-tago na sa kanila si Janet Lim Napoles. Hindi kaagad siya nagsumbong sa asawa dahil ayaw niyang mawala ito sa focus sa kanyang trabaho dahil mas sensitibo ang trabaho ni Ariel Querubin na noon ay nasa Basilan at nakikipagbakbakan sa mga Abu Sayyaf. At nalaman na lang niya ang lahat ng nangyari nang malubha na ang kalagayan ng asawa nito at kailangan ng dalhin sa ospital. At hindi na nga nagtagal ay binawian ng buhay dahil sa tindi ng sama ng loob at bigat ng problemang inabot kay Janet Lim Napoles. At sa burol ng kanyang asawa, nakonsensya naman si Napoles at kusang ibinalik ang pera kay Querubin, ngunit para saan pa, namatay na ang kanyang asawa. At nang tanungin siya ni Querubin kung magkano ba lahat ang ininvest ng asawa, sinabi ni Napoles na hindi na niya matandaan kung magkano lahat yun, basta yun na yung perang iniabot niya, at nagsorry na lang sa pamilya dahil sa inabot ng kanyang kumare. At ilang taon pagkatapos makarecover sa trahedya, balik Mindanao na muli na noon ay si Lieutenant Colonel Ariel Querubin na. Year 2000, panahon na ito ni Paring Erap kung kailan nagdeklara siya ng all-out war laban sa MILF. Si Lieutenant Ariel Querubin ay commanding officer ng Marine Battalion Landing Team 1 ng Philippine Marine Corps. Ika-18 at ika-19 ng Marso sa kaparehong taon ng 2000, naganap ang pinakamatinding hamon sa kanyang pagiging sundalo. Kasama ang kanyang higit 100 tauhan lamang, tinahak nila ang kagubatan ng Barangay Inudaran sa Kauswagan, Lanao del Norte para lang harapin ang higit 300 heavily armed ng MILF fighters sa pamumuno ni Abdul Rahman Makapaar alias Commander Bravo na nagkukubli naman sa kampo ng Abdul Latif.
Matinding bakbakan ito na inabot ng 24 na oras ng walang humpay na putukan at dito outnumbered at outgunned sina Lieutenant Colonel Querubin dahil sa lakas at dami ng putok na sumasalubong sa kanila mula sa heavy machine gun, B-40 rockets, mortar at sniper fires na lahat ay nakapwesto ng maganda sa mga bunkers nila dahil nga isang malaking kampo na talaga yun bago pa man salakayin ng Marines, kaya't napakaganda ng kanilang posisyon sakaling magkaroon ng bakbakan tulad nito para depensahan ang kanilang kampo. Walang magawa ang puwersa ni Colonel Querubin sa walang humpay na pag-ulan ng bala, kaya't ang tanging command na lang niya sa kanyang mga tao ay hold the line at magtipid sa bala. Dahil habang tumatagal ang bakbakan, nauubusan na sila at nagsisimula na ring ikutan ng kalaban sa likuran para mapalibutan sila ng tuluyan. Marami ang namatay sa kanila at patuloy pang dumarami ang mga casualties, pero inisa-isa sila ni Lieutenant Colonel Querubin upang wag masiraan ng loob, upang mapataas nito ang kanilang moral at manatiling lumalaban kahit pasugatan. Nililibot niya ang kanilang posisyon para lang magbigay ng moral support sa mga tauhan. Ito ay sa kabila ng pag-ulan ng mga bala sa kanilang posisyon na napakalaki ng tsansang tamaan siya kung palipat-lipat siya ng pwesto. Pagsapit ng dilim, si Colonel Querubin mismo kasama ang ilang mga tauhan ang naglakas loob na lumapit sa pwesto ng kalaban para makuha ang eksaktong lokasyon ng mga ito para naman sa artillery support ng mga militar na tanging ito lang ang pag-asa nila para makalabas ng buhay sa bakbakan. Matapang nilang ginapang ang kalaliman ng gabi at sinalubong ang lahat ng panganib sa daraanan hanggang sa makita nga nila ang posisyon ng kalaban at sa pagbomba ng mga militar, kinabukasan, nag-iba ang takbo ng eksena. Paunti-unting nakabawi sina Lieutenant Colonel Querubin hanggang sa tuluyang bumigay na nga ang huling depensa ni Commander Bravo. Nagsitakas ang mga ito papunta sa kabundukan at tuluyan ng nilisan ng kanilang kampo at kasamang naiwan ang tumambad sa mga militar kung gaano kalakas ang puwersa ang kanilang kinaharap dahil kahit sila ay hindi makapaniwala sa dami at lalakas ng mga armas at nakadisplay sa kampo kasama ang napakaraming patay na nakakalat sa paligid na hindi na nagawang bitbitin ng kanilang mga kasamahan sa pagtakas. At sa panig man ng militar ay marami ring namatay at nasugatan. Pero tagumpay pa rin ang misyong iyon sa kabuuan. Dito tumanggap ng pinakamataas na karangalang maaaring ibigay sa isang sundalo si Lieutenant Colonel Ariel Querubin, ang Medal of Valor Award, dahil sa kanyang ipinakitang kagitingan. At dadalawa pa lang sa kasaysayan ng Sandatahang Lakas ang tumatanggap ng award na ito ng buhay dahil ang karamihan ay namatay na sa laban bago pa man magawaran ng Medal of Valor. Hindi pa dyan natapos ang alamat ni Colonel Querubin dahil noong taong 2002, 2 taon lang pagkalipas ng matinding bakbakan laban kay Commander Bravo, Abu Sayyaf naman ang tinugis nila at napalaban muli sila ng matinding bakbakan at napatay nila sa operasyon ang spokesperson at top leader ng mga teroristang grupo na si Abu Sabaya.
At sa buhay Marines, hindi mabilang na pagkilala ang tinanggap ni Lieutenant Colonel Ariel Querubin at ilan sa mga ito ay ang Distinguished Conduct Star, 2 Distinguished Service Star, 7 Gold Cross Medal, 2 Gawad sa Kaunlaran Award, 12 Military Merit Medals at Parachutist Badge, kasama ang iba pang mga medalya, mga ribbon at mga badges, at kasama na nga rin dito ang Medal of Valor na ibinibigay lamang sa mga taong nagbubuwis ng buhay alang-alang sa kanilang tungkulin. At si Ariel Querubin ang tinanghal na isa sa pinakamaraming medalyang natanggap sa buong kasaysayan ng sandatahang lakas hanggang sa ngayon. Tinanggap din niya ang Cavaliers Award at ang Saranay Award na pinakamalaking award naman na ibinibigay bilang pagkilala sa probinsya ng La Union para sa kanilang mga nasasakupan. Taong 2006, muling nasangkot ang Marines sa standoff laban naman sa pamahalaan ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ito ay matapos nilang tanggalin sa pwesto ng walang malinaw na dahilan si Major General Renato Miranda na commanding officer naman ni Colonel Ariel Querubin. At dito, kasama ang higit 300 Marines at mga tangke nila, nagpahayag ng suporta si Querubin sa kanyang opisyal na humantong nga sa 6 na oras na krisis, at dito siya nakilala sa linyang
Walang babaril ng kapwa Marines.
bilang command sa mga ito sakaling salakayin sila ng gobyerno, ngunit pasalamat na lang dahil naresolba sa mapayapang paraan ang isyong iyon. Ang Philippine Marines ni na Lieutenant Colonel Ariel Querubin ang siyang palaging frontliner sa mga bakbakan laban sa mga terorista at sila rin ang pinaka-elite na pinagmumula ng mga Scout Rangers at siyang may pinakamataas na reputasyon sa lahat ng sangay ng Armed Forces of the Philippines. Samantalang nagbakasakali din si Colonel Ariel Querubin na pasukin ng politika, ngunit ito ay hindi para sa kanya. Sinuportahan niya din ang kandidatura ni Senator Grace Poe, ngunit kapwa sila hindi nanalo. Pero ang inilaan niyang sakripisyo para sa bayan ay higit pa sa maaaring makamit ng sinumang politiko. At hindi sapat ang basta saluduhan lang bilang pagkilala sa mga taong katulad ni Lieutenant Colonel Ariel Querubin. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nasugatan at bumagsak sa iyong mga laban sa buhay? Tumatayo ka ba para pagpatuloy ang laban o sumusuko na lang? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!